Ay, ang sarap-sarap ng ating liempo. Ito yung liempo na tama lang ang laki. Kain po tayo mga kabayan. Yummy, yummy. Ayan, ihaw muna tayo mga kabayan ng ating ito pala to, yempo. Ito ang ating yempo mga kabayan. Malapit na maluto to. Yummy, yummy. Sarap-sarap. Oh. Ooh. Ngayon lang tayo ulit nagbaboy. Malapit na ito maluto. Konting kembot na lang to. Konting kembot. Maluluto na. Maluluto na. Konting kembot na lang. Yan. Hey! Tumigil ka. Ingay-ingay mo. Nagluluto tayo. Huwag kang magulo dyan. Yempo, yempo. Ating inihaw na yempo. Yempo, yempo. Oh. Ah, ang bango. Sarap. Sarap, sarap ng yempo. Yempo, yempo. Yempo, yempo. Ang sarap-sarap ng yempo.
Mas pinapawisan niyo po ngayon kasi mas pa tayo. Mainit yung place eh.
Palayain ang isa't isa.
Ate Lot.
Pasensya ka na. Nagbabasketball ako.
Tignan mo si Kuya Mac kanina sa gilid na kami. Sisiksikin pa kami.
Sinisiksik kayo?
Opo. Andun kami sa gate. Sisiksikin pa kami.
Naasar kayo?
Opo.
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng usok nito.
Sila Kuya Mac po yun?
Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Woo! Ang laki-laki, ang laki-laki, ang usok na to ito.
Wala pa pala kayong pagkain.
I like the, sabi ko,
Sakit sa mata, ang sakit sa mata, ang usok.
I'm married.
Akala mo lang kayo babantay para sa oras eh, no?
30 minutes a day lang tayo, pwede na.
Hey! Bye-bye.